So, dahil hindi nga tayo makatulog ngayon mga langga, dahil inatake na naman ako ng insomnia. So, buong gabi wala akong tulog. Sobrang sakit talaga ng ano ko, sobrang sakit talaga ng ulo ko. Pero wala tayong ano, wala tayong choice. No choice tayo mga langga dahil nagtatrabaho tayo. So, kahit inaantok tayo, kahit sobrang sakit ng ulo natin is kailangan natin magtrabaho pa rin. So, ito ang gagawin ko ngayon mga langga dahil umalis na yung amo ko. Nandun na sila sa school at saka yung dalawang alaga ko. So, ito ang gagawin ko ngayon mga langga is hugasan natin to dahil habang hindi pa mainit ang araw, dahil mamaya mga eight or nine hindi na tayo makakapag lilinis dito dahil sobrang init na talaga. Sobrang init talaga ngayon dito sa Middle East mga langga. So ito ang gagawin natin ngayon. Sobrang dumi, kita nyo yung mga ano, tai ng ano, ibon. Dahil diyan natutulog yung mga ibon sa bintana sa taas. Ayun, doon, diyan, sa bintana ng C R. So kaya ayun, ito ang gagawin natin habang wala yung mga bata. Tapos maglilinis, maglilinis tayo ng first floor and second floor sa bahay ni Mudra sa loob. Dahil sobrang dumi, ayan. Sobrang dumi sa loob dahil yung pamangkin ng amo ko kagabi is labas-pasok nga dyan dahil inayos niya yung tubig. Ayun, yung tubig sa kusina namin. Nasira kasi mga langga yung gripo namin sa kusina eh, kaya inayos kagabi. So, ayun, nag-i-start na tayo habang hindi pa mainit.
At eto na nga mga langga, magsisimula na tayo maglinis dito habang hindi pa mainit ang araw. At eto nga, kinuha ko lang muna to pero hindi na naman to gagamitin. Itatapon ko na lang to mamaya. So ilagay ko muna dito sa may bintana. At hinugasan ko na pala mga langga ang bintana namin dahil sobrang daming alikabok. At kita nyo naman mga langga, sobrang hina ng tubig. Kaya kapag naglilinis ako dito sa labas, nahihirapan talaga ako. At binuksan ko na din mga langga kung saan mahuhulog yung tubig kasi sabi ni madam, hindi daw pwede ilabas yung tubig sa labas ng kalsada dahil magbabayad daw ng two hundred riyals. Ewan ko kung totoo or hindi. At ito din, kinuha ko na pala ang vacuum sa second floor dahil tapos na nga tayo maglinis sa labas. At ito na nga mga langga, sisimulan na natin dito sa first floor. Pagpasensyahan nyo na mga langga, mag voice over na lang muna ako dahil sobrang ingay pala ng vacuum namin. Sa totoo lang, ayaw ko talaga mag voice over dahil minsan nabubulol talaga ako. Pero okay lang yan, sana maintindihan nyo din ako. Kaya nga minsan may nagbabash sa akin, may nagko-comment sa YouTube channel ko na iba daw ang pagsasalita ko ng Tagalog.
Ayan, maglilinis na naman tayo. Andito tayo sa isang sala sa labas. Sa last salas na to guys. Dahil doon sa loob is tapos na ako mag-vacuum. So mag-mop na lang. So itong sala na lang. Ayan. Pero yung carpet lang ang i-vacuum natin. Yung silya bukas na. Pagod ako. Tapos inaantok talaga ako. Sobrang sakit ng ulo ko. So ayun nga. Guys, may tubig na kami dito. Ayun. Pinalitan na to siya kagabi. Dahil ilan buwan din to is sira. Dahil ito nga ata naputol dito sa baba yung parang hose niya. So hindi namin mabuksan, mabuksan dito yung tubig dahil lumalabas dito sa baba. So ayan, okay na yung tubig namin dito at saka sa kusina. Ayan.
At dito na naman tayo sa isang sala. Ito palang sala mga langga, kapag may bisita kaming mga lalaki is dito sila nag-i-stay. At ito nga, ini-spray ko pala muna dahil parang may mga dumi siya para matatanggal din naman yung dumi. At pagkatapos ko nga pala mag-spray, ito nag-vacuum na din ako. Ang carpet lang muna ang i-vacuum ko, yung ibabaw ng silya is bukas na naman ulit. At inayos-ayos ko lang yung mga unan ng upuan. At ito na nga mga langga, dahil tapos na tayo mag-vacuum, so magsaing na din ako. At ibabad ko lang muna to sa mainit na tubig mga langga. At ito na nga, magsaing na tayo. So naglagay lang ako ng konting mantika at asin.